So update tayo sa mga alaga nating African Talisay. So yung iba is nung una ito lang yon, ito lang yon haman, tapos nagsalingsing na siya. Pero naobserbahan ko na yung dahon niya is parang may pa, anong tawag dyan? Parang may pabilog-bilog, may dot-dot na itim. So bumili ako kanina ng Simbos, Simbos na insecticide. Yun yung tinuro ng papa ko doon sa Cagayan. So kanina inisprayhan ko sila. Ito, inisprayhan ko kasi may mga insekto or mga uod na di natin makikita sa ating ordinaryong mata. So kaya nag-spray ako kanina. Tapos pati na ano itong mga palm tree ko, inisprayhan ko na rin. Uh, kitang-kita naman natin na yung mga damo na di kasama sa inalagaan ko, like dito eh, mataba. Mataba oh. Kasi every fifteen days ko kasi sila nilagyan ng pampataba. So pati yung mga damo is tumaba. So dito naman sa ating Pokinte is, oh, napakaganda na tingnan kasi yung mga dahon niya is nagsisitubo yung mga bagong dahon. Pero yung iba is naka-adjust. Unlike nito, makikita natin na parang namamatay siya. So hindi ko hindi ko malaman kung bakit or ano yung rason kung bakit namatay siya. Actually mga katropa is bira ko lang ito ma-check kasi busy na, busy dahil sa eleksyon. You know? Pero makikita naman natin yung iba is, oh, napakaganda tingnan, no? Yung nabubuo na yung mga dahon niya. You know? Dito naman sa kabila, hindi ko malaman kung anong klaseng halaman ito. Pero sa may nakakaalam is isa ito sa makikita sa mga resort. Yung iba dito is kumakapal na, tapos lumalaki ng malaki siya, parang puno na, tapos tinitrim nila ng different designs. You know, yan naman is parang kalahi ng ng pine tree. You know. Dito naman sa Pukinte, ito sila dapat na itong iribag kasi you know, ma Malalaki na yung iba, pero na dahil sa kulang sa oras, hindi ko muna maribag. Same nito, rambutan. Yung rambutan na nakuha ko na giant rambutan is giant, hindi ibig sabihin na giant yung puno niya, kundi yung bunga niya giant. You know, matabang mataba. So itong nag-iisang red palm. So dito naman sa ating red eugenia is noong mga ilang buwan ko dinala ito galing sa Cagayan de Oro City. Maliit pa yung nilalagyan nito, parang kamao ko lang yung laki ng pot. Pero ngayon nung niribag ko na sila, nila lahat, ito na yung mga postura niya. Siguro marami yung nakakaalam or nakikakita na ng ganitong tanim. Ito, tinatawag siyang red eugenia kasi dito may red daw. Yan o. Makikita nyo. Yan o. Pula siya. Tapos, yung iba dito is lumalaki. Parang puno. Tapos, tinitrim nila. Tapos, napakaganda talaga yung resulta. Especially sa mga malalaking bahay, pang landscape or sa mga resort. Yung iba nito, pag lalaki ito na parang puno na, pero di naman yung mas malaki puno, parang pan lang, parang ilang dangkal or hanggat yung haba is parang nasa pan lang, sa hawakan. Yung iba is binibili. Pero pa sa akin, hindi ko pa ito binibenta. You know, papalaki, palalakihin ko muna. Kasi pag balang araw is magpapatayo na ako ng bahay, pwede ko pa rin itong magamit sa sarili kong sarili kong garden. So, inisprehan ko pa rin ito kanina sila lahat para hindi sila basta-basta ma makain ng mga uod. Kasi may mga uod talaga na di natin makikita. So, talagang buhay na buhay na sila. Tapos itong mga tanim na ito, mga tanim na ito is dapat bastada o dapat mas sinagan talaga ng sikat ng araw. Kasi once na masisikatan sila ng sikat ng araw, gaya niya no, so talagang lalabas yung totoong kulay nila. Ano? Pasensyahan nyo na pala yung alaga naming dragon, ay aso pala. Ma maingay talaga yung alaga naming aso. Diba?
Ano? Dito naman may nakaimbak naman ako na siren ng na puno ng niyog. Galing ito sa kahoy na tinabas. Tapos pinapalata ko muna or pinapa-decompose ko muna para magamit ko para pataba. So ilang sako din ito guys, oh. Pag itim na to is yung itim na black soil ito is nilalagay ko pampataba para sa mga tanim natin. Ito naman yung alaga na ay alaga. Ito naman yung foxtail na pinapatubo natin. Inoobserbahan ko kung mabubuhayan ba ako o bubuhian. Kasi matagal na din di ako na nakapagtanim. Itong foxtail guys ay mga katropa is makikita nyo ito sa mga resort na yung parang yung parang puno ng niyog. Tinatawag sa foxtail kasi yung dahon niya is parang
Tail ng cat.
tail ng fox.
Hmm.
Ito is mga dalawang linggo ko pa ito pinapatubo. So obserbahan natin kung kailan siya tutubo. Ito, ito. Bibilangin ko three, six, nine, twelve, fifteen, eighteen, twenty-one, twenty-four, twenty-seven, thirty. So thirty piraso itong red eugenia natin. Yan o. Talagang lumalaki na sila. Tapos itong pukinti natin is mga ilang ilang pot pa ito dapat iribag. So naubusan pa ako ng cellophane para pang ribag yung ganito kalaki oh. Naubusan pa ako. So soon is bibili ako doon na siguro sa Cagayan de Oro. Ito oh, sasayang ko dito oh. Ito oh, kasi namamatay siya. Meron siguro uod siguro. You know? Actually dito sa garden ko, di naman makapasok yung mga aso kasi may net naman na nakaharang sa perimeter. You know? So ito palang mga damo-damo nila nakasumampas sa pot, kukunin ko na bukas. Hindi ko muna hawakan kasi kanina pa lang ako nag-spray. Ano?
Nagpapasanay din ako dito guys, oh. Ng ganitong klase. You know, yan yung gamit kong pang-spray kanina. Nilagay ko muna sa gilid kasi ita-transfer ko or ikikip ko yan ng maayos. Ito pala yung tanim na hindi ko pa alam. Pwede ito pang interior. Inobserbahan ko pa if bubuhian ba ako or hindi. Pero kita-kita naman natin na nabubuhay na siya. Ito talaga, oh. So sisipin ko na lalaking lalaki na to, tapos ganyan yung mga dahon, no? Tapos yung bahay nyo is napakaganda, tapos ito yung nasa front, sus, the best, you know, parang udlot ng mangga ba, you know, parang udlot ng mangga, you know. Kakaptura natin itong isa. Ito naman, oh, you know, itong African talisay natin, oh, nagsasanga na siya, you know. Yung sanga niya, di siya pa straight. Dapat kasi nito is pa straight. Tapos, yung mga branches niya, pag ganun, pag ganun, no? No? O ito, oh. Mataba to, oh. Taba, tumaba na. two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, eighteen, twenty, twenty-three. So, yung red eugenia natin is thirty. Tapos, twenty-three naman itong African talisay. Tapos, yan, yung ordinary na palm tree is almost fifty-one ata yan. fifty-one sila lahat. Tapos yun, yung, yung Fokentina naman is two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, eighteen, twenty, twenty-one. So, pero dadami pa rin yan kasi may batches pa tayo sa may gilid na di pa natin naribag na mga almost fifty siguro yan. Kasi kumpul-kumpulan sila. You know? So, kitang-kita naman natin, malinis yung area pero may mga tabulog or tinatawag namin tabulog, yung mga tumutubo sa, sa paligid nila, yung mga damo-damo. Yan yung tabulog na tinatawag sa amin. So, easy naman bubunutin yan kasi kumakapit sa lupa. Kasi yung lupa naman dito is kanaman kanang kanang humok, uh, ano ibig sabihin humok, smooth. Hindi, hindi. Yung lupa naman dito is malambot, so easy naman sila bunutin. No? Ito perimeter sa garden natin, no?
Hindi ko pa nakunan ng mga damo kasi hindi pa nakapases, dalikyat lang ako nakauwi para i-check itong mga pananim ko. Ano, pero blessed pa rin kasi nabubuhay sila lahat. Pero dapat talagang naghalaman ka or nagtatanim ka ng mga tanim pang landscape, dapat tutok ka na tutok kasi to sila is is nangangailangan din ng atensyon. Di lang lang yung tao yung naghanap o nangangailangan ng atensyon, pati yung mga alaga natin. Kahit mga alaga natin mga hayop, need pa rin nila ng atensyon galing sa atin. So, blessed pa rin lagi kasi still buhay sila lahat. You know? So, mga ilang araw, i-update mo ko pa rin kayo sa progress sa mga pananim natin. Thanks for watching.